Welcome to Al Muneera. 130 kay Arlon. Ano? 103. Ganda naman dito, oh.
Oo, di sila sa ano sila sa building. Parang
Hindi natin yung view. Ayan ang view dito, guys. Ayan sila. Welcome to Al Muneera. So, nandito na tayo sa loob ng Aramco compound.
Ito naman si Cherry, excited din. Nagpapakol pag nandito na daw tayo.
<clears throat>
130.
133 to. Ito, 131. The building. <coughs> Ito, 131 yung building. 130 kay Arlon.
Yeah.
Ayun, ang 130. Ito ang gymnasium, 103.
Tsaka sa lahat ng building, natapat sa kanya itong malapit yung facility.
Ah, oo nga, no?
Gym, library, swimming pool.
So, magandang pabor pala, no?
Kasi kung napunta ng 131, 132, medyo
Ganda naman dito, oh. So, magpaparada na tayo. Then, punta tayo doon sa kwarto ni Arlon na located sa pinakataas, sa 7th floor.
Oo, di sila sa ano sila sa building. Parang villa type kasi bachelor.
7th floor.
Pinili namin. Medyo kulo. At least ngayon, nasa taas.
Tsaka puro mga design.
Nandito tayo sa may elevator. Ma-meet natin si Arlon. Tingnan natin yung kanyang bagong accommodation. Pwede mag-video dito kay Dick? Ayan, so tara, let's. Paglabas ng lift, turn left. Ayan, nasa natin si Rob at si Kuya Dick. Ayan. Room number 725 ang number ng room niya? Ito ang kanyang room. Pasok. Andito yung mga social climber na friends. Hello!
Eto, may salamin agad dito.
Thank you, bro.
Ayan. Hello! Congratulations sa bago mong room!
Thank you. Thank you.
Sa Christian, kamusta?
Thank you.
Ay, sige Christian. Ito si Arlon, guys.
Cherry Bomb!
Ito yung room ni Arlon. So, kaya kami nandito para tulungan siyang mag-ayos-ayos. Ito, pagpasok mo, nandito na yung kanyang bed. Merong
Umiyak.
mga lagay ng laptop.
Cherry Balls, okay lang.
Ito yung CR niya.
Yeah.
Umiyak.
Oo.
Punasan natin yung camera, masyado maputi.
Cherry Balls, baby!
Ayan. So, ito yung kanyang CR.
Mga kuya dito.
Ay, iba din, oh.
Oy, take them.
Ito ang kanyang CR.
Mamaya na lang.
Tapos, ayan. May nagbablog dito.
Cherry!
<laughs> Tawa na sila Kuya Christian. Kumain na kayo?
Hindi pa, sabay-sabay tayo.
Oh, kakain tayo. So, ito naman.
Iniisip ko nga eh.
Ano yung meron dito, Rob?
Yung mga main gamit, tatlong box na lang dito.
So, ito yung lagayan ng mga ano ni Arlon. Ang laki ng fridge, oh.
Pinauna ko na, ang gawin natin, kain tayo ng konti.
Ang laki ng ref, guys.
Wine box dito.
Grabe. Ang laki ng ref, pero ito pa, Pepsi pa lang ang laman, guys. Tapos ito kanyang
Na, ano bro?
Sana all.
Yung YouTube gamit bro.
kitchen.
Sorry naman bro.
Ayan, ang ganda ng view dito, oh. Tingnan natin yung view.
So I think let me see you guys.
Ayan ang view dito, guys. Asa yung gymnasium? Doon yata yun.
Kay Leo, tara na! Swimming na tayo.
Ayan.
Swimming.
So, ito yung view
Let's go.
Nagdala ba kayo ng damit?
dito sa...
Dala ko damit kasi maglilinis ako, magpapawis ako.
Ayan.
Eh, hindi na.
Joke.
Ako na mag-aalis siguro bro.
Ayan. Ito yung view dito. Ang ganda, oh.
Pero actually, mas nasa ko na lang.
Wag na lang yung mga disinfectant.
Oops! Ang taas.
Maganda na malinis dito bago sa anong.
So, kakain na muna yung mga social climber friends ni Arlon.
Eh, i-video mo na lang yung food.
Ayan. Ayan, may food din kami, magpapakain siya. Kasi pagka magpapadasal ng kwarto, dapat may pakain.
<laughs> Di ba sa Pinas yung mga padasal?
<laughs> Di ba dapat ganon?
Pero nauuna yung dasal bago sa
Pag may ano,
May palabok.
kain.
pero ngayon, kain muna daw bago <laughs> dasal. Bago natin pag-pray yung room ni Arlon. Wow naman. Kasi sila dun, oh.
Ay, alam mo.
Ito yung ating kakainin. Ano?
Actually, binili ko to kay pero kasi may niya. Kasi tatlo yung binili ko.
Woo! May mango, ano, oh. Mango, peach mango. Mainit pa ata. Siyempre, Jollibee tayo. Sa Jollibee, bida ang saya, guys. <laughs> Ang ganda. Ay, paupo nga ako dito. Wow, ang ganda ng view dito, oh.
Tito Boy!
Ang ganda naman.
Parang chair yan ni Tito Boy.
<laughs> Relax si Arlo, nagcha-cha kape-kape siya dito. Maganda yung view. Nanonood siya doon ng mga preaching.
Pero saan ami ano to? Ami
Nine.
Maganda.
So, kain muna tayo. Ayan, nire-ready na ni Arlo yung ating food.
So, kompleto na si Kuya Christian nasa Khobar na.
Isa lang sa... Oo.
Kawawa na talaga yung mga taga-Dammam.
Oo. <laughs> Ayan, so kakain tayo, guys.
Talagang ano na sila doon.
Let's eat. Ano ba yan? Pansit? Spaghetti?
Spaghetti.
Spaghetti. May spaghetti pababa from Jollibee.
Oh, guys!
Family pan. Let's eat na! Natin yung food. Kain na muna tayo. See you later.
Wow, thank you, bro.
Welcome, bro.
Kaya kanina.
That the Holy Spirit will fill and dwell in this place, Panginoon Lord God.
Yes, Lord.
Lord, we also pray, Panginoon Lord God, for the food na aming pagsasaluhan, Panginoon. I pray, Panginoon Lord God, na ito po ay magbigay ng kalakasan at kalusugan sa aming mga pisikal na pangatawan. At samahan niyo po kami, Panginoon Lord God, na sa salo-salong ito, Panginoon Lord God, ma-enjoy po namin, Panginoon Lord God, ang fellowship, Lord God, ng bawat isa, Panginoon Lord God.
Thank you, Lord.
Muli, Panginoon Lord God, maraming maraming salamat, Panginoon Lord God.
Thank you, Lord.
Sa ilang po, Lord God, ang papuri, pasalamat, pagsamba. In Jesus' name we pray.
Jesus name.
Amen.
Amen. Let's eat!
Ito yung soft drinks.
Woo!
Pala.
Grabe ka naman talaga, bro.
Rob, buksan mo itong ano. Itanggalin mo yung isang pan. Yan. Yan. So, kakain na tayo.
Ito.
Spaghetti, family pan.
Buksan ko to.
Ito to. Paki, ano, slide ulit yan. Grabe, daming chicken. Tingnan natin baka nagtubig na as usual.
Hindi yan magtutubig. Kasi may.
Yahoo!
Ooh, yummy.
Spaghetti pababa.
Ay, ito, bro.
Ibuka ko na. Tatapon na ba?
So, kain na na muna, guys.
Okay. Gagawin mo dyan.
Paubos.
Kain na na. Ang ganda dito, oh.
Ah, maubos yan. Sige, go dyan.
Sayang yung ano, cheese. Mga influencer friends.
Let's eat! Ah, mag-picture tayo kay Dick. Let's take one picture.
Ay, picture muna tayo.
So, ayan guys. Nakapag merienda na kami. Ngayon, itutour tayo ni Arlon dito sa facilities ng ano ba, Aramco. Yan, nandito tayo sa Al Munira with Leo, si Kuya Christian, ito si Kuya Christian.
Hello.
Ayun si Arlo. Tapos na doon si Rob. Nasaan si Kuya Dick? Si Kuya Dick. Ayun si Kuya Dick. Yan oh. Ang ganda dito, di ba guys? Ganda ng view. Yan. Tapos yun. Punta tayo doon. Yan, so nandito kami sa gymnasium, guys. So, ayan.
Sa bukod niya, pwede ng balik.
Yan. So, magti-TikTok muna ako, guys. Yan, kuha tayo ng mga content natin para sa ating vlog. At first time natin pumasok dito sa Aramco. Ayan, sama natin si Arlon, si Kuya Dick.
Varsity sa volleyball.
Ayan, si Leo. Oh. So, yan guys, after namin manggaling doon sa gymnasium, nakapag-volleyball kami. Nag-content din ako doon for the TikTok. Ngayon, nandito naman tayo kay Dick sa may game room.
Game room, playroom ng Aramco.
Ayan. So, makikita niyo yung mga social climber friends natin nandun, naglalaro ng table tennis.
Social climber friends. O, yung isa doon naglalaro mag-isa ng ano, si Rob, oh. Nahiya. <laughs> Naglalaro siya mag-isa. <laughs> Ayan sila. So, ayan guys, napagod na yung mga nagte-table tennis ng mga social climber friends natin doon. <laughs> Nakapag-content din ako. Ito si Rob, oh. Mamaya babalik tayo dun sa flat ni R, sa room ni Arlon, tapos babalik na tayo ng Khobar. Then doon natin tatapusin yung ating content. So magkwentuhan muna tayo doon guys, tara. Ayan guys, last item na ating hahakutin for today's video.
Nagpatago ka?
Ayan. Dito tayo sa 130 building. Ganda oh.
Gusto ko pa nga kay Idris na mag-share sa totoo lang.
Huwag na, ano na, kailangan mo pang mag, ano, magligpit.
Ayan, thank you kay Rob and Leo. Ayan, alam. Naman ang role ni Kabayan, taga-capture ng moment. So ako ang taga-picture at taga-vlog. So, akyat na tayo sa taas. Ayun na guys, iwan na namin si Arlon. Bye-bye na sa kanyang first night.
Uy na yung mga alipin sa building.
Bye-bye!
Mga nagsasana all na lang.
<laughs> So, dito na natin tatapusin ating content guys. Thank you so much for watching. God bless everyone. Bye!